Kumusta? Nakuha namin yung mga material mo tungkol sa isang, medyo malalim na usapin, itong spiritual formation. Parang ang dating kasi naghahanap ka ng something more, di ba? Higit pa sa, alam mo na, yung usual na sukatan ng success o pagiging mabuting tao lang. Tama ba? Sige, ang plano natin ngayon, himayin natin to. Gamit mismo yung mga sulatin mo. Sinasabi dito na hindi raw ito yung typical na self-improvement na nakikita natin sa, alam mo na, bookstores. Ito raw ay isang malalim na proseso, panloob na pagbabago, at nakasentro kay Kristo. Handa na bang silipin natin to?
Oo, tama ka dyan. At yung isang malinaw na kaibahan nga, based sa mga sources mo, ay hindi lang ito tungkol sa paggawa, kundi mas tungkol sa pagiging sino ka. Gets mo? Hindi lang basta checklist ng gagawin, kundi paghubog mismo ng puso, isip, pati kaluluwa. Parang yung analogy sa Isaias, di ba? Na tayo yung luwad, siya yung magpapalayok. Ang punto raw, hindi lang better behavior ang gusto ng Diyos, kundi yung mas malalim na pagkatao talaga.
Okay. Simulan na natin ang paghimay. Ito, malinaw na malinaw sa mga pinadala mo, ang spiritual formation daw, proseso to ng pagiging kawangis ni Kristo. May mga binanggit pang verses, Roma to Corinto. Hindi siya listahan ng dapat gawin, kundi pagbabago talaga mula sa loob. Kaya madalas daw napagkakamalan lang siyang simpleng pag-aayos ng ugali. Moralism, kumbaga, pero iba raw talaga ang ugat.
Oo, at yun nga, ang ugat niyan, sabi sa mga nabasa natin, ay yung pagpapanumbalik ng larawan ng Diyos, yung Imago Dei sa atin. Kasi yun yung parang original design na medyo nayupi dahil sa kasalanan, 'di ba? So ang goal, maging katulad ni Kristo. Siya yung modelo at siya rin yung paraan. Siyempre, kasama ang banal na espiritu. Hindi ito self-help lang na may konting dasal. Talagang pinasimulan ng espiritu, kay Kristo nakatutok at buong pagkatao ang sakop.
Teka, may isang punto dito na medyo nakakagulat para sa akin. Yung papel ng paghihirap. Tinawag na crucible. Parang matinding pagsubok, ganon. Na nagpapadalisay daw, sabi sa mga sulatin mo, madalas daw, mas mabilis o mas malalim ang paghubog pag nasa gitna ka ng ganito. May binanggit na Roma 5. So hindi pala siya hadlang. Kasangkapan pala.
Oo, at yun yung mahirap lunukin minsan, 'di ba? Lalo na ngayon gusto natin laging komportable, laging madali. Pero yun ang sinasabi, na kahit yung sakit, parang ginagamit ng Diyos para sa mas malalim na purpose, sa paghubog. Parang si David daw sa ilang.
Wow. Ano pa ba yung isang takeaway mo? Yung talagang tumatak sa'yo sa mga binasa mo?
Napansin ko rin yung paulit-ulit na pagbanggit sa false self, tapos yung formed self. Yung false self, parang ito yung pagkatao na binuo natin based sa takot O sa kailangan natin ng approval ng iba, o sa gusto nating kontrolin ang lahat. Alam mo yon, ang spiritual formation daw, ayon dito sa mga text, e proseso na pagtanggal nitong parang peking balat, tapos paglilinang nung tunay na ikaw, yung nakaugat sa pagkakakilanlan mo bilang minamahal ng Diyos, hindi based sa performance mo.
Ah, okay.
So, pagtanggal ng peke, pagpapalago ng tunay, at meron ding mga practical na steps daw para sa, hindi para tayo ang mag-take control, pero para makipag-participate sa proseso. Binabanggit dito yung pagbubulay sa salita, hindi lang basta-basa, kundi yung pinapasok mo sa puso mo. Tapos, yung kahalagahan ng silence and solitude, para daw marinig natin yung Diyos.
Tsaka yung community, yung pangungumpisal sa isa't isa, mahalaga rin daw, pati yung Sabbath rest.
Oo nga, yung Sabbath, bilang pagtitiwala daw yun, hindi lang pahinga.
Meron pa nga mga tools na binanggit parang self-assessment wheel, journaling prompts, mga ganon. Pero ang bottom line, hindi tayo ang humuhubog. Pero inaanyayahan tayong makikooperate sa kanya sa magpapalayok.
So, kung lalagumin natin para sa iyo na nakikinig, ano ba ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Base dito sa mga pinagsama-sama nating impormasyon, ang spiritual formation, hindi siya another project nang, hindi idadagdag sa to-do list. Mas parang postura siya. Pagpapasakop, pagpapahubog sa kamay ng Diyos, hindi tungkol sa pagiging perpekto agad-agad, kundi sa pagiging mas totoo, mas buo kay Kristo. Araw-araw.
Oo, at ang malaking tanong talaga na iniiwan nito para sa'yo ay kung papayag ka bang mahubog kahit sa mga paraan na hindi komportable o hindi mo agad magets yung proseso. Kasi paglakbay ito eh, mula sa information lang patungo sa transformation, talaga. Kasi aminin man natin o hindi, palagi naman tayong hinuhubog ng kung ano-ano, di ba?
Kaya ito ang iiwan namin palaisipan para sa'yo. Kung hindi ikaw ang actively na nagpapahubog sa sarili mo patungo kay Kristo, ano o sino kaya ang kasalukuyang humuhubog sa'yo ngayon? Yung kultura ba sa paligid mo? Yung social media feed mo? Yung mga takot mo ba? O yung mga expectations ng ibang tao? O handa ka na bang mas hayaan, mas intentionally, na yung tunay na magpapalayok ang siyang kumilos at humubog sa buhay mo? Yun.